Hello, Scatter! <laughs> Hello, vlog! So, dito kami. Kasama ko si ate, si Papa, si Kuya, si Jen. Jen, asan ka? Di ka kita? Ay, <laughs> kasama si, kasama si Sabrina, si Papa, nandun sa labas. So, ngayon, I'm time na para magpatato ni ate ng kilay. Tapos si Jen naman, magpapalip tattoo siya, mga loves. So, dito kami ngayon sa Rizal. Punta kami ng Cabanatuan. Pero dadaan muna kami doon sa pinag-aanuhan namin ng, pinag-anuhan ko ng hair, mga loves. Kasi parang iti-treatment yung hair ko saka yung kay mama. So, yun. Yun ang agenda natin for today's video.
Eh, eh, may, may gatla na ganun
Ayan nga muna, embutido ka muna for today's video. <laughs> Ayan, embutido si Kuya.
Ha? Ay, parang may bitak.
Ah!
Ayan.
Ewan ko, hindi ko naman na.
Mother ulit. And then, ayan si ate.
So, na-treatment na ulit ang aking hair. Kay mother, ganun din.
Saka sa akin din, gumanda na uli.
Na-treatment. Maganda na ulit. Ngayon, mga loves, si, uh, sila ate nagpunta na ulit dun sa ano. Kasi si, ngayon magpapatato si ate tapos si Jen din. So, pupuntahan natin sila doon. Si kuya, nandun na din siya, mga loves. Hinatid na rin siya ni, ni Papa. So, tignan natin sila doon. Balikan natin. Andun din pala si Irene kasi sabi ni Irene gusto niya daw magpa-lashes at saka magpa-linis. Linis ng kuko. So, puro gastos talaga ang lola niya, mga loves. <laughs> Dito na tayo sa brow lines, mga loves. Puntahan ko na sila ate. Yung kilay ko pala, ito, nagbabakbak na siya, mga loves. And yung labi ko, ayan na siya. So, wala akong lipstick. Naglagay lang ako ng <clears throat> parang lip, ano, chapstick lang. So, yan na siya yung kulay ng lips natin. Anong pinagagawa niya? Sarap naman ng buhay niyo, Jarn.
Hi, Sab Sab!
Sarap ng buhay. Di ka pa natatato? Ah, nagpagawa ka muna na.
Keratin
Ikaw magbayad niyan? <laughs>
Ewan ko ba kung bakit na ganyan. Okay, mami.
Cardi B. Taga-alaga ng batang makulit. Ay, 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 no, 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 no. <laughs>
O, yan sa'yo.
Baka mabagsak siya. May spaghetti tayo. Ang driver pagod na. Gutom na. Ayan o. Dito muna kami sa sasakyan, mga loves, kasi matagal pa sila doon. Si ate nagpapakilay, habang nagpapakilay, nagpapapedicure, tapos magpapalinis pa yun ng kuko. Si Irene naman magpapa... Ay, tapos magpapaano pa, eyelash extension. <laughs> Si Irene ganun din. Uh, nails naman, saka eyelash extension din. So, tapos yung asawa ng kuya ko, ano pa din, lip tattoo. So, matagal-tagal pa sila, mga loves, kaya nandito muna kami. Yung bata naiinip na doon, no. Tatawagin na lang pag tapos na. Dahil ang banker ay nandito. <laughs> Taas ka na, Jen?
Ayos pa ako.
Angelina Jolie, is that you?
Parang wala akong muso, te.
Oh, ganun talaga. Taray.
Sana yung katawan din eh, nung naliligo.
Ay, ganda.
Mag- Magpapalashes ka pa? Oo naman.
Yan. <laughs> Napakasosyal naman, ah.
Paano?
Pag mo kasi ano yun, oh. Oh.
Ay, di pa ko naman. Gaganda ka nga, hirap na hirap ka naman sa buhay mo.
Napakasosyal mo naman, Irene.
Kasi mo, ang daming ginagawa. Apat yun nandiyan kanina, te.
Ba, dinhaig pa tayo naka.
Oo nga eh. Sarap ng buhay mo, Yen.
Uy, ang bukas na nala na yan.
Anong tawag sa lash mo, Yen?
Classic daw.
Classic.
Wow, nakuha naman lang to.
Classic crispy.
Sayang lang hip.
Wala pong iba-volume. <laughs>
Ako na lang pamagawa.
Yan. Ganda yarn.
Hi, guys. Hi, mga loves.
Ano sa bag?
Finally.
Ganda ng kilay.
Ano naman?
Ayun ang kuko mo.
Pa ako, oh. Ganito lang kaiksi, te.
Ganda.
Sige, pangipon sa bahay, tira.
Nilagang hipon. Ay, basta hindi po malit. Masyadong mahaba pag ganyan.
Ganda yarn.
Kanina na nilalagay.
Sab. Pagod ka na, Sab? <laughs> Kakahintay? Ha? <laughs> Di ba di ka rin makalabas ng walang mask? <laughs> Ako din hindi makalabas ng walang mask.
Pero ko nawawala yung muso ko.
Chab, chab! Ha?
Uh,
Ingay-ingay lang ang batang yan.
Hi, hi, hi.
uh, papa, ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. <laughs>
Jumping, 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 jumping.
Clap your hands na.
Yay!
Clap your hands na
Yay!
Ha, ha, ha.
yan. Clap your hands na yan. Uto talaga to, uto.
Ha, ha, ha.
Clap your hands na yan.
<laughs> Yay!
Galing. Clap your hands na daw. Hihi.
Ang tipid.
Hihi.
Ang tipid naman yarn. Yan. Damihan mo.
Hihi.
Yay!
Okay, okay. Sabi niya.
<laughs>
Hi.
Okay.
Inip ka nakakahintay kay Irene?
Ay, ay.
Ay, ay.
Uy.
Ah.
Ingay.
Ah, nagagalit ka.
Ay, ingay na yun.
Ah.
Ay, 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 ay.
Ah, ha, nagagalit na.
<laughs> Tingin. Ang ganda naman. Ganyan dapat yung sa akin eh. Hindi nagawa. <laughs> Ganda ng nails. Sana all.
Pak, lakado.
Ang kilay. Mm, ready.
Wala akong kilay.
Ay, kilay.
Lashes.
Lashes. <laughs> Kaya na pa ako kilay ng kilay. Red.
Si ate pa ang nagpakilay. <laughs> Thank you, Ate May, sa pa-nails. Tsaka, sa ano, sa lashes.
And pa lashes.
<laughs> Kilay tuloy.
Sa ate di pa tapos eh.
Oo.
Ay, ang taray naman ng nails niya.
Dati pakita mo rin daw yung lashes mo.
Ang ganda. Yung isa.
Maganda lang yung kamay, pero yung
<laughs> Ang ganda ng kuko yung kamay, <laughs> hindi.
kulubot na.
<laughs> Kulubot-kulubot. Show your lashes.
Namumula.
Ayan, oh.
Namumula na, pulang-pula.
Ganda, te.
Mawawala din daw yun.
Oo.
Pagkapula niya.
So, ayan na mga loves, finally.
Ayan guys, tapos na.
Natapos na din.
Ang aking kilay, pulang-pula guys. Ayan.
<laughs> Kilay, manicure, pedicure.
Thank you, Ate May! My God!
Thank you po!
Deserve na deserve!
Ay, nako. Sa susunod, pag umuwi ako, kailangan talaga madami talagang pera, mga loves. Kasi bu binubudol ako ng mga to.
Thank you, thank you! Arigato!
<laughs> Uwi na.
Arigato pala, may pagkain!
Drive-thru bago umuwi. Magano ng chicken. Jollibee!
Always Jollibee, bida ang saya!
Always Jollibee! <laughs> Magkakapakpak na kami dito. Mm. Alas otso na mga alas, nasa Cabanatuan pa rin kami. Makakauwi kayo mga ten na siguro.
Iping na gutom yung mga mga naiwan.
Gutom na si Irene. Nakakahiya naman. Si Irene na palaging gutom. Ang lakas pa mag-order. At po nito? Meron po kayo nito? Sa akin po yung ganito po. <laughs> Grabe mag-order sa Irene. Next time ako naman mag-order na yun.
Sige, sure!
Ikaw na magbaba ikaw magbabayad, yes.
Sure!
Sure.
Sure, no problema.
<laughs>
Sasabihin, ito yung card mo.
Tapos card ko rin pala yung gagamitin eh, no?
Hindi, baka may cash ka dyan.
<laughs> Ay, nako. Jollibee all day, all night. <laughs> May talo, meron tayong dalawang bucket, mga loves.
Ay, hindi ko.
Ayan o.
Kasi nga hinahanap
For mga chicken. Meron akong chicken.
Ay, nurse pala ito. Kanya, baka suruan niyo tayo lahat.
And steak.
Kaya naman.
Sa ayan pa. Ayan pa. Kadami-dami mga loves. It's spaghetti. It's spaghetti. Kain tayo mga loves. Yung kay Papa.
May price ba kayo dyan? Pahingin niyo.
Meron. So mga loves, nasa bahay na kami.
Uy, uy, mga malabs ang aking kilay.
Ayan.
Plak, plak, plak.
<laughs> Pakak na pakak ang kanyang kilay.
Pakak na pakak pa ang kilay ko. Tingnan mo nga oh.
Namumula pa ng ko- Ay, namumula pa siya. Maga pa yan, te. Sa akin, di na maga ng ganyan. Ano na to, pang ika...
Ah, maga pa.
Ilan ba to? Kalimutan ko ng mga loves eh. Pero nagbabalat na siya.
Maga pa.
Ah, yung excess lang pala
Ayan.
Namamaga pa yung akin.
ginigilit niya, boss.
Parang naging mukhang mataray naman ang auntie mo.
So, oh, yun din ang ano ko sa akin eh, pero sabi nila okay naman daw, te. Bagong eyelash din siya, oh, di ba? <laughs> Bagong nails.
Thanks, te.
Thanks for the sponsor.
Thanks for the sponsor.
<laughs> Kainan na.
Kain na tayo, guys. Mangan na tayo, mangan.
Okay, kumain ako sa sasakyan sila, hindi.
Ako kakain ako. Okay.
Kiss, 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 kiss. Kiss.
Yay!
Ah!
May sumpo!
Napaka-nonchalant mo talaga.
Yay! May sumpo!
Ang nonchalant na bata. Oh.
Yay! Ah, kiss daw, kiss daw.
Napaka-nonchalant. Kiss na. <laughs>
Ba't ganon? Tamad na tamad ka naman!
Ano yung monitor niya?
Kainan na.
Ano yung mga buto-buto niya?
Mm.
Kain na kayo, guys.
Pang Jollibee. Magkakapakpak na talaga kayo niyan.
Nasaan Jacob? Jacob! Magsikain na kayo dito!
<laughs> Kain na, kain na. Kain pa more. Pakita mo daw yung lips mo dyan. <laughs> Angelina Jo.
Para mo pala susuong.
Angelina Jolie.
Parang mo siyang ilutakte.
<laughs> Kina, yung, yung kin, kinag, kinagat ng sampung ano, <laughs> sampung bubuyog.
Hindi susuong eh.
<laughs>
Pinagkaitan. Pinagsusuntok ni Manny Pacquiao.
At ayun na nga mga loves, nakauwi na kami. So, um, ayan lang. <laughs> That's it for today's video. Sobrang thankful lang ako mga loves kasi napo-provide. Alam mo yung na-spoiled ko yung family ko, yung mga kapatid ko, na first time kong nagawa yun sa kanila ngayon mga loves. Kasi before, alam, na-spoiled ko naman na sila, pero ngayon yung mga, yung mga simpleng ganun lang, pakilay, pa-manicure, pa-pedicure, sobrang ano, sobrang, alam, alam mo yung sarap sa pakiramdam na kahit na magastos, syempre, pero mas ma, yung, yung balik kasi at saka yung saya na nakikita ko kapag masaya yung mga kapatid ko is iba, iba siya mga loves. Kung kumbaga, iisipin mo na lang na worth it yung ginastos mo kasi na-spoiled ko yung mga kapatid ko. <laughs> Diba? So, iisipin ko na lang mga loves na pagbalik natin sa, sa Jamaica, doon na lang tayo kumayod ng kumayod, work, mag-work na lang ulit ng mag-work kasi yung naipon ko na pang ano ko dito sa Pinas is talagang Give and give and give lang ako mga loves kasi nga, syempre para maano, maparamdam natin yung love natin sa, sa family ko. And sobrang thankful ako and I'm very blessed kasi nagagawa ko yun sa family ko mga loves. And ayun lang. Ngayon magpapahinga muna ako saglit and then mag-iimpake na kami mamaya mga loves kasi tomorrow ay pupunta na tayo ng Thailand. So super excited ako mga loves kasi magbabakasyon kami. Uh, three days lang yun, pupunta kami ng Thailand. So bali yun yung pinaka first uh, family vacation namin outside the Philippines. So super excited ako mga loves. I'm very, alam mo yun, super thankful talaga kasi nagagawa ko to sa family ko. And I believe naman mga loves na gusto nyo rin gawin yan sa parents nyo, sa mga siblings nyo mga loves. And kung meron kayong time, do it. Kasi you'll never know, diba? So, ayun lang. That's it for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!